Baby Francis!
Yes, baby!
Hi mga kalab! Ako po pala si Ulysses, ang bayot kay Kiat para dili igat.
Ako si Francis, ang gwapo pero di uso.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe. So ngayon mga kalab, ang dami pong nagtanong, ang dami pong nag-comment dyan na kumusta na daw po yung aming mga biik. So ngayon po mga kalab, ipapakita ko po sa inyo ngayon din at huwag kayong magugulat dahil sobrang laki na po nila. Kaya ano Bi, gusto mo ba nang mapakita sila?
Oh, gusto ko na ipakita sila, Bi, kasi ano, para din malaman din nila.
O, kaya ito mga kalab, huwag na nating patagalin pa. So ito na po yung ating mga biik mga kalab.
Ano po, sige po.
Ayan, tignan nyo. Ayan po si Mama Pig mga kalab. So, ayan. Diba ang laki niya? So, ang ating mga biik ay ito na. Ang laki na. Charan! O, diba? Ang laki. Ang laki mga kalab. O, diba? So, tignan nyo mga kalab. Ayan na po yung ating mga biik. So, hanapin nyo po yung isa mga kalab. Hanapin nyo mga kalab, hindi nyo makita. Kailangan nyo pong hanapin mga kalab. Ayun o, hanapin nyo mga kalab. O, diba? Nakikita nyo lang naman mga kalab na isa lang. Isa lang mga kalab, no? <laughs> Dahil yung ating isang biik mga kalab ay na tai chi. Gumanon po mga kalab, natigok po.
Ayan mga kalabs, yung dalawang biig nila, Julie mga kalabs. Ayan. Yan ang isa. Umididi ang isa. Hindi na umididi mga kalabs. Hindi na siya kalibang mga kalabs. Hindi na kalibang ang baboy na.
Hindi pa itong kalibang kalab.
Yung inahin niya, oh. Kaluoy po.
Madakugan na mo ba?
Patot yan, nak. O gani kalibang.
Hindi na siya kutong-utong, hindi siya kalibang.
Ayaw na patot yan, nak. Ayaw na lagi.
Hindi siya kalibang na. Utong na siya na. Kalibang. Naman, may ni isa. Mata na na. Mo ba na si split na? Mo ba na si split?
Split?
Naayon ang kuan tiil.
Aw, akin sa matigingon ni ate ni mga bakang.
No, kani.
Aw, dili di ang bakang. Ang kato ng isa.
Kanay?
Ano, mutong-mutong na siya na.
Itong. Gamay ra kayong taing. Murag gamay jud kayo.
If just for a minute I'd fall asleep and
Murag nuno. Dili
Okay, tubig na ko.
not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but
Na, unsa may pag-inom man ite?
Sige, time na.
all that it takes is one image of you and it shivers.
Ay. Dili kaya na ako nagdili.
Nobody knows the way it shivers.
Tindog naman siya na.
Nobody knows.
Utoro o. Bakang.
It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we're done.
Bakang. Tara.
Yeah. So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you.
Dili po dito pagkukot.
All I
Dahil hindi po siya mga kalab, hindi siya nakasurvive.
Survive. Hindi siya nakapuwit.
Ang rason po dahil hindi siya nakadumi. Nung time na no, na pumunta kami ng Davao City, after mga 2 days, nag-chat po si Ate Geraldine kasi di ba siya yung pinabantay namin dito at nagulat si Ate kung bakit palagi na lang, ganun, umuutong, ganun ba, umuutong ang biik. Dahil pala, nahihirapan po yung biik mga kalab na ilabas po yung kanyang dumi. So, andun kami sa ano doon at ewan ko ba yung mga biik namin is bigla-bigla na lang siyang natataychi dahil hindi namin naman alam yung nalalaman kung bakit ganon. So, yung biik po namin mga kalab na yun po ay siya yung biik na medyo palagi nakakasplit bino. So, yung natira po is yung maliit po.
Yung pinakauna na inanak.
Oo, yung una. Hala. Siya yung unang lumabas po sa sinapupunan po ng kanyang ina. Kaya siya din po yung nabuhay. Kaya isa na lang po ang natira mga kalab. Wala tayong magagawa. Hindi natin control yung buhay. Kaya maraming salamat pa din kay God dahil meron pong isang natira at lalaki po mga kalab. At ayan na po siya. Sobrang laki na po mga kalab. Di natin inaasahan, no? Ayan.
Ngayon na po.
Taran! So, ngayon po is November 14, 2023. At syempre, bukas po is November 15, 2023. So, pinanganak siya ay October 15, 2023. Correct me if I'm wrong. So, magwa 1 month po siya bukas. O, diba? Happy 1 month old kay... Ano pangalan ito, Bi?
Paano siya tawagan na yan? Si
Basta wag na nating pangalan. Baka sabihin pa na ianuhan niya na naman pero lalagyan niyo pa ng pangalan pero iihawin pa din naman.
Dudoy na lang.
Kaya yun po mga kalab, nakakasad siya kasi isa na lang. Pero paano yan? Di namin ginusto ha. Kaya ayun po. Basta ipakita na bi, magkuhan pa tana ka bi. Pakita sa mo ng baboy bi.
Kaya ayun po yung aming biik. Ang laki na po niya. Ayan. Ayan ha. So, advice kayo mga kalab kung ano ang pwedeng gawin kasi pumunta kami doon sa nagtitinda po ng mga ano ng baboy. So, sabi po doon is lulutasin na po daw. So, ibig sabihin hindi na po namin siya bibigyan po ng gatas. Parang lulutas mga kalab kung sa Bisaya pa kung nagdidede po yung bata, eh, hindi na po siya ipadedehin mga kalab para mapakain na po siya ng feeds po. So, yun po yung advice po nung nagbenta po doon ng mga pagkainan po sa mga baboy. Kaya, paki-correct mga kalab kasi nanonood ako ng mga vlog, nanonood ako sa YouTube pero nakakalito kasi iba-iba po yung opinion. Iba kasi siguro makatulong kayo at same yung mga comment nyo dyan. So yun yung susundin ko. Kaya nilutas na namin siguro parang kahapon mga kalab, hindi na namin siya pinadede kaninang gabi, kagabi. Tapos ngayon is wala pa. Yun po.
Dako Putoy ba?
Ha?
Hindi akong isa. Yung inay namin makalab hanggang ngayon makalab na lumaki na talaga si Biik, yung anak niya. Hindi pa rin nagpapadidi po yung sa kanyang anak makalab. Hindi pa rin nagpapadidi pa rin yung Mama Pig makalab sa kanyang anak. Pero ano, pag matutulog yung Mama Pig, tapos dumididi naman siya.
Ano ba ang gatas na lumalabas, Bi?
Meron naman pero oh, konti lang.
Kaunti lang, hindi gano'ng kadami. O, ewan ko ba mga kalab, bakit wala siyang masyadong gatas eh.
Buyin. May gatas.
Pumunta naman kami doon mga kalab. Busy, isa daw. Sige nga Sil, pakita mo kung may gatas ba.
Oo.
Gatas. Ah, meron mga kalab pero hindi gaano ka ano. So meron siyang gatas pero hindi gaano ka dami. Oh, madami Sil, hindi.
Ano naman?
So sa bandang dyan lang mga kalab, alis ka dyan Sil, baka masipa ka Sil.
Yan,
So ayan na po yung ating biik. After 1 month, magwa 1 month na siya bukas at ayan na po, di ba? Ang laki na. Grabe. Sayang na sayang mga kalab kung nabuhay lang lahat. My God. Super, ano, super yaman na siguro ni Francis. Ayan. So dapat hawakan mo, Bi. Yan, dumididi pa din.
Chagit na. Kuan niya, oy, mo, ito biyak ko.
Sil, mo ano ba na yung kuan?
Muan, mo na siya na.
Iba po si Mama Pig mga kalab kapag hinahawakan siya, yung kanyang anak, eh, nangangagat si, ano, si Biik, nangangagat siya.
Oo. Musunod niya si mama te.
Yun no, ang laki na no.
Ako ang siya.
Pak, iba na si, ano, si Dudoy.
Hindi po George.
Sis George, ano yan?
George.
Tabisil, maano kasi. Yan po. Ayaw ni Mama Pina pinapakita yung kanyang anak. Huwag kang magpagaw dyan.
Dudoy.
Yan.
Dudoy Pakuldo. Paano sa holding? Donut.
Kita lang ng anak mo.
Sige naman.
Yan na, di ba? Ang taba na. Ang taba at ang ano. Ang kinis po ng kanyang balat mga kalab. Kala, ang kinis po yabuyag.
Naan.
Sila Giselle po yung nandito nung nangyari po yung isang biik namin. So, napano yung biik, Sil?
Kuan, wa siya kalibang.
Kay?
Mugo siya kalibang niya. Ang mugawas niya katong iyang kuan di ba? Unod.
Unod.
Unod niya.
Ay, iyang butbot. Sa puwet niya mga kalab. Yung parang may pula, pula sa puwet niya mga kalab. Yun daw po yung lalabas, yung kanyang butbot. So, yung aming biik po mga kalab, simula nung nagpadede siya ay nilalagyan ho talaga namin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Hanggang ngayon, ito yung pinavitamins namin sa kanya dahil alam namin na nakakasiguro kami na ang vitamins na ito ay talagang napaka-perfect niya for the animals po mga kalab. Nakasulat po dito. Ayan. So, talagang trinay na namin at talagang medyo hyper din, kagaya po ng kanyang inahin na napaka-hyper po. Kaya maraming salamat sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, comment kayo kung ano ang pwedeng feeds po sa biik po na kaka 1 month niya lang. Kaya comment kayo dyan. So, ayun mga kalab, pinadede niya, himala. Diba, tignan niyo po yung ano ng katawan ng biik.
Butang sila kita. Butang.
Ang dali lang bino.
Gos, gos.
Hindi, ang dali lang ba? 1 month na po yan mga kalab, November 15, 2023.
Dali lang lumaki. Sus, kung nabuhay lang lahat niya ang anak niya. Sobrang saya siguro natin.
Oo nga. Ayan. Diba? Hindi namin siya mahawakan mga kalab. Gusto sana namin hawakan siya pero naku, nagagalit yan mga kalab. Kaya ngayon po mga kalab, ipapakita po namin sa inyo ang kaganapan, no, ang kaganapan po ng pagputol po ng kanyang eggnog mga kalab. Siguro ilagay na lang po natin ng November 12 or 13 ba?
2023 ang ganap na pinutulan po ng eggnog po si Dudoy. Ayan, si Dudoy mga kalab. So ipapakita po namin sa inyo, talagang nakakatakot si Mama Pig mga kalab. Parang siya naging kangaroo siya mga kalab kasi parang tinalunan niya yung nagputol po ng eggnog ni Dudoy.
Parang nagpahis.
Kaya
Naputulan ng itlog si Gugoy.
tingnan niyo po ang mga pangyayari mga kalab. Kaya ito na po. So ngayon po mga kalab is November at ngayon po ay bumalik po si Uncle mga kalab, yung nagmamayari po ng Butakal, dahil syempre kukunan na po niya ng ano mga kalab,
Magbakit.
bakit? Bakit po mga kalab ang tawag dito sa amin at magkapon.
Magkapon, magkapon.
At ito po si Uncle at si Auntie. Hi te. <laughs> Ayan. So dahil isa na lang po yung natira na biik sa amin, so isa na lang din po yung anuhin.
Po sa mga subscribe. Kasi isa lang po na buhay.
<laughs>
Nagka-problema sila. Kawawa po yung may-ari. Isa na lang yung ano. Isa na lang yung kapunan. Yung tawag na ano. Magbakit. Magkapon. Isa lang.
Ayun na po yung isa.
Pinta na lang po nila. Paano to makuha?
Very cool. Syagit na po ni.
Asa.
Ito yun. Naman di ganit kung tanganan din.
Wala.
Wala.
Na. Sige, sige.
O kana ano.
Ito na.
Dire.
Pwede di ay.
Oo, ito mag
Nagwala. Ayan, nagwala po si Mama Pig. Ayan, nagwala si Mama Pig. Nagalit si Mama Pig. Hello, turba sulod. Sabi? Nagpalit pa man call. Ano niya ng tubig?
Nana, butang na?
Wala pa. Ana daw tiyog ka ng host eh.
Ha?
Pananog host. Aron makainom ka.
Ay, sa kumpiyansa dong.
Dik dik. Dik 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 dik. Ginakol.
Pa!
Ginakol.
Nagwala man siya, uy.
Uy, nagwala. Uy, grabe ka isog, uy. Nagwala si Mama Pig mga kalag. Nagwala siya.
Nangigil. Nangigil. Ito yung one iron. Vitamins to. Ito yung ano namin, in-inject sa pagkapon, pagtanggal ng mga, pagtanggal ng itlog.
O ba?
Ito lang. At saka ito, Combinix. Hindi na pwedeng lagyan ng ano, amoxicillin. Ito na lang diretso. Combinix. Kung gusto niyo ano, ito Combinix. Dalawa tong klase. Parang anyel yung isa. Pero ito ang mas maganda, Combinix. Ayan na lang po.
Kaisog niya eh. Kaisog.
Isa gani.
Karon mo naka-encounter ka na, te?
Ha?
Oo.
Nga isog?
Sige naman, sige na.
Ah?
Ah, pero kuan siya good mo.
Amag dito sa Yabaktin, paakon dun, paako na Yabaktin pag magsugat.
Ha? Gani. Eh, pero naulian naman to kang itong bino.
Asa.
Ito kang itong puding na.
Oh, pero kung lagi siya di na ito pwede ana yun.
Ano?
Kay kuan, buganan ba mga sa ganun mura panaksan, mabaw, butang yung gatas, tapos inyo lang iana inyong tudlo. Iana sa iya.
Oh.
Ang tudlo nyo, butangan nyo gatas. Tapos iana sa iyang naong kayo man sa bibiron niya. Ipadung siya dito, siya na ang musuyop.
Oo. Para maanad.
Anaro nyo, suyopon nyo, ayaw na gamitin bibiron. Pagkatapos pag maanad na siya dito, ang gatas, butangan nyo bahog, booster.
Gamay, gamay, gamay.
Oh, booster na naman ang paragwa. Tanggalon na na ninyo, parang dili na mo kuan. Kaya di naman dahil siya mo, di naman dahil siya mag padidi, kuan na na siya, itanggal na na siya.
Bitaw siyang padidi. So ngayon po mga kalab ay nakuna na po ng itlog mga kalab ang biik po. Kaya ayun po, nagulat na naman po kami mga kalab kasi nagagalat siya pag kinuha pero hindi niya naman din pinapadede sa ngayon. Kaya advice ni kuya na dahil hindi na siya nagpapadede, so pwede na namin siyang ilipat dito mga kalab. Iibahin na namin siya ng kulungan kasi useless pa din naman kahit andyan pa si Mama Pig din yung biik eh, hindi naman niya pinapadede. Kasi until now ngayon mga kalab, siya po ay mag 1 month this coming November 15 or 14, yun po. So pinapadede pa din namin siya sa ngayon kasi di talaga siya magpapadede at walang gatas po yung aming inahin na yung binili namin na pagkain sa pagkain sa baboy is for pangpagatas na naman po. Pero ewan ko mga kalab, ganun talaga na wala pa din talaga yung kanyang, wala pa din talagang gatas yung kanyang dede po. Tapos yung medyo dede niya po is parang hindi po siya galing ng anak. Kaya ayan na po, oh, duguan muna si ano ngayon yung lalaki na biik. Ayan. Diba? Sobrang laki na mga kalab. Pinapadede pa lang talaga namin yan sa ngayon po. So suggest kayo mga kalab kung pwede na bang pakainin yung biik na magwa 1 month na po siya this coming November 15, 2023. Ayan, at suggest kayo kung ano pwedeng pagkain ang ipakain. Meron naman po nagsuggest sa amin mga kalab or baka siguro meron kayong alam. So comment kayo dyan kung ano ang pwedeng sa biik niyan mga kalab. Di ko alam kung bakit kinukunan po siya ng egg mga kalab na pagbatang biik pa. So ano ba ang mga reasons kung bakit kinukunan po ng egg po yung mga batang lalaki na biik? Kaya comment nyo dyan mga kalab. Tignan nyo po yung dede ni Mama Pig oh. No? Ewan ko kung meron gatas ba yan o wala. Kasi ngayon pinapadede pa rin talaga namin si yung biik na yung biik po. So ayun mga kalab, nakita nyo po diba kung gaano po ka-hypers po si Mama Pig. Kaya susundin po namin yung mga comment nyo dyan kasi may nag-comment din po doon, pag ganyang inahin daw is nakakabwisit daw siya sa buhay. Feeling mo, anong feeling mo?
Feeling ko kasi parang siyang tumbuyin, eh.
Para siyang tomboy.
Parang siyang tumboy. Bakit kapag,
Dumidede yung kanyang anak.
oo, hindi niya pinidihin.
Pinapadede niya pero ilang Seconds is kinukuha niya naman.
Oo.
Kaya naniniwala ka ba na buwisit daw yung ganun? Sabi na nag-comment dyan.
Madami yung nag-comment.
Ha?
Madami.
Isa lang naman.
Pero yun yung may buisit ba yung mga ganyan. Pero sa akin lang, parang tumbuyin talaga siya. Pero hindi naman ako, ano, hindi ako ma-judge na parang buisit. Kasi yung lahat ng mga hayop andyan, be. Lahat ng mga hayop talaga ay hindi talaga yan mawawala. Pero sa akin lang, naninibago lang po si Mama Pig mga kalab, no? Kapag kapag nanganak na siya.
So ano ang desisyon?
Ang desisyon ko lang ay ibebenta lang natin yan.
Ibebenta ba?
Tapos yung ano kita natin diyan, ibibili natin ng biik para balik tayo sa dati na kapag malaki na, kapag makabili na tayo ng biik, o, tapos ibebenta na, no?
Oo. Ibebenta. Papalakihin, ibebenta. So, balik kami sa ganong ano kasi talagang medyo maswerte kami sa ganong bagay na papalakihin lang namin tapos ibebenta. So, para syempre hindi din kami lugi sa mga pagkain-kain. So, mas maganda talaga kapag nag-ano ka ng biik is damihan mo na para kapag binenta mo, hindi ka lugi, di ba?
Hindi ka lugi.
Oo, kaya yung ano talaga is medyo magastos siya pero yung nagastos mo kapag nabenta mo na yung biik, yung baboy kapag lumaki na, wag na lang talagang isipin yung mga nagastos. Isipin mo na lang kung magkano ang mabebenta, ganun po.
Yes, totoo po yun.
Kaya yun po ang na-update po namin sa biik namin. Medyo na-taichi po yung isa dahil hindi po siya nakapupo.
Hindi po siya nakalabas ng dumi.
At yun po, na-update na namin din po na pinutulan na po ng eggnog po yung isang biik. Kaya sana po na-update kayo at naliwanagan kayo kung bakit medyo natagalan po dahil may mga bagay-bagay din po na ginagawa kami. Malalaman niyo po yun at magugulat kayo kung bakit nawala kami bigla, kung bakit matagal, almost 1 week, di ba? Kaya maraming maraming salamat po mga kalab. At abangan niyo po yung aming music video dahil meron po kaming gagawin po na Christmas music video na ihahandog po namin sa inyo every year, every Christmas po. Gagawa kami para sa inyo. Papasalamat namin sa inyo sa lahat po ng sumuporta sa amin. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog. At syempre, bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat
love lang. Bye-bye mga kalab.
Tinud anay nga gugma andam na ko nga hatagan ka. Undang taon diha dudong sa iya ay napaglaom. Naara ko apan ako lang gihilom. Ayaw sa iya sakura makita nimo sa akong pahiyom. Pahiyom, pahiyom, makita nimo sa akong pahiyom. Pahiyom, pahiyom, makita nimo sa akong pahiyom.